Dito may tanong ang sister natin. Sabi niya, tanong ko lang po, may karapatan po ba kami mga sister na humingi ng talak o hiwalay sa husband na hindi nagbibigay ng suporta at sa online lang sila kinasal at walang pip, walang papel na pinirmahan, ano po dapat gawin? Ang sis kasi ayaw na po makipagkita. Ang second wife po yung sister at local po yung husband niya. Ito yung problema. Alam niyo sa amin? Pinakamaraming, isa sa majority na reklamo is dahil sa pagkaasawa ng ibang lahi ba?
Uh,
Paano? Saan mo hanapin yung Pakistan? Saan mo hanapin yung ano mo?
Oo.
Pag, pag iniwan, alam mo, yung Pakistan, umuwi na lang.
Oo.
Ilan, ilan babae na ang umiyak dahil sa hindi mo, hindi mo alam saan mo hanapin yung lalaki? Ano, gusto mo pa ba yung babae? Kasi kung ayaw mo na, hiwalayan mo na. Kasi kasi pinapabayaan mo, eh, paano ang problema? Saan mo hanapin yung lalaki?
Wala na.
Wala na. Alam nga, pupunta ka pala Pakistan, hanapin mo sa Pakistan. Kung hindi makabalik ka pa ng buhay doon.
Ma- majority kasi ng mga Pilipina ngayon yung ano, Pakistani.
So, hindi pa niya madalaw-dalaw yung asawa, anak niya. Ilan na pumunta sa amin na hindi niya madalaw yung anak niya, umiiyak kasi dinala ng Pakistan yung anak niya sa Pakistan. Dinala ng Indiano yung anak niya sa India. Dinala ng Turkey. Asan yung babae? Umiiyak ngayon.
Oo, yung
Eh kung alam mo, kung uh, Pilipino ang asawa mo, eh pwede mo papuntahan sa, sa sulok ng Pilipinas.
mga babae Dapat Pilipino lang si
Kaya nga, yun din ang kainaman na alam mo kung saan pupunta yung mister mo. Yun ang kainaman. Kaya yung mga babae, hindi, yun ang tanong ko palagi, ba't ibang lahi?
Hmm, ba't ibang lahi?
Tapos magrereklamo kayo pagdating ng time.
Yun.
Okay lang sana kung okay yung napili mo, walang, walang issue doon. Pero ang pinakamaraming reklamo na dumarating sa amin is dahil nag-asawa ng ibang lahi, dinala yung anak niya. At hindi ipinangalan kay uh, Missus at nasunod si Mister, wala na yung anak niya, hindi na alam saan pupunta. Tapos hindi, umalis na, hindi ba naginiwala yan? Yung si, si babae nakapinding, nakahang, hindi niya alam kung hiniwalayan ba siya o hindi, kaya kawawa pa rin siya. So dito, ang tanong dito, katulad ditong tanong, kinasal sila sa online, pero yun nga, maraming reklamo, binanggit yung mahar, hindi binibigyan ng lalaki kasi ibang lahi. Minsan Saudi national, Pakistan national, Indian national. After ng kasal, yun ang ibigay. Hindi mo naman mapaano yan kasi hindi natin kalahi. Hirap din yung ano eh. Kasi hindi mo, kasi may sarili siyang bansa. Nakikipaggera ba naman tayo sa India? Mahirapan tayo doon. Okay. Kung ang asawa ng babae hindi nasusuporta, may karapatan siya humingi ng talak. So, ang papel ba is obligado yan? Kailangan ba ng papel sa kasal? Ang, ang papel po, hindi po yan, hindi po yan kondisyon sa kasal. Kahit wala pong papel, basta na kumpleto yung haligi at kondisyon ng kasal, tanggap ang kasal. Sa hiwalay, sa, sa pag-aasawa, kailangan ng witness. Kabilang sa kondisyon ng kasal ay dalawang witness, sapat na yun. Kahit walang kasulatan na kinasal kayo, basta na ba yung nag-witness na kinasal kayo. Tungkol naman sa paghiwalay, hindi kailangan ng witness. Tanggap ang hiwalay kahit walang witness. Ang pagwi-witness ng hiwalay ay sunna lang at hindi siya obligado.
Oras na nabitiwan mo, na hiwalay na kayo ng mis- misis mo, utik, matik na yun. Counted na yun. So, tatakbo yung idda ng babae. At pag-aaralan natin, inshallah, yung idda ng babae. So, may karapatan ang babae na humingi ng hiwalay kung hindi na ibibigay ang karapatan niya. Kaya ang payo natin sa babae at sa mag-asawa, hanggat maaari, bago kayo magpakasal, at least man lang nagkita kayo nung, oo, nung pakakasalan mo.